Bukod kay Carlos Yulo, isa pang Pinay ang lumalaban para sa bayan. Sa ngayon, nakatitiyak na si Nesthy Petecio ng bronze sa women's boxing. Naniniwala naman ang kanyang pamilya at mga kaibigan na kayang ibigay ni Petecio ang isa pang ginto para sa Pilipinas sa Paris Olympics. Yan ang ulat ni Jason Amisola.
Aktibo at parang nasa mismong laro sa Olympics ang pamilya Petecio at ang kanilang mga kapitbahay. Ito ay kasunod ng laban ng boxing ng Pinay na si Nesthy Petecio sa women's 57 kg division sa nagpapatuloy na Olympics 2024 sa North Paris, France. Sa unang round, kung saan malakas na ang binibitawang suntok ni Nesthy, ganoon rin katutok sa streaming online ang mga taga-suporta niya. Pero sa unang laro ay naging pabor ang boto ng mga hurado sa kalaban nitong si Amina Zidani mula sa host country. Sa tingin ng tatay ni Nesthy na siyang naging unang coach din nito, naging kumpiyansa si Nesthy sa kalaban nito.
Nung una, medyo nagkumpiyansa si Nesthy. Kaya naibigay yung round na yun sa France. Tsaka naintindihan ko din kasi sinusukat siguro niya. Kasi sparring partner niya yun eh. Na-sparring niya yun.
Pero pagdating sa ikalawa at ikatlong rounds, bumanat na si Nesthy na bumitaw ng malalakas na left at right hook punch. Pero sa huli,
In blue from the Philippines, Nesthy Petecio.
Panalo ang dati ng silver medalist sa Tokyo Olympics na si Nesthy.
Madaling, kahit umaga, madaling araw, gabi, nandito yan sila, maghihintay sila na pag maglaro, talagang nandito sila, pupunta suporta para sa kababayan at sa Pilipinas, para sa Pilipinas yung laban na to.
Basa ng kanyang ama, malaki ang tsansa ni Nesthy na masungkit ang gintong medalya para sa Pilipinas dahil sa dedikasyon at estratehiyang ginagawa ni Nesthy. Aniya, si Lin Yuting ng Chinese Taipei ang tingin nitong matinding kalaban ng kanyang anak dahil pareho silang lumaban ni Nesthy.
Kung hindi magbago yung pacing ng China, kasi malamya eh. Kayang-kaya yun pasukin ni Nesthy. Kaya niya yun, ang masabi ko sa kanya, kakainin niya yung mga suntok kasi malamya. Kayang-kaya niya yun, ang lakas na yun. At saka pag papapasukan niya yun sa katawan, sigurado ako takot yun. Kasi malakas si Nesthy kaysa kanya.
Ang nanay naman ni Nesthy na si Priscilla, proud at agad namang nagpadala ng mensahe sa kanyang anak bilang suporta at paghikayat.
Yun lang ang sabi ko sa kanya, mag-ingat sa kanyang mga laban at kailangan porsigido siyang kunin yung medalya, gagawin niya lahat sa tulong ng Panginoon po.
Mamayang alas 9:30 ng gabi ay nakatakdang lumaban ulit si Nesthy kontra sa pambato mula sa China na si Xu Zichun. Kung papalarin, garantisado na ang bronze medal ni Nesthy bilang semi-finalists sa Paris Olympics Women's 57 kg Division at sasamahan na niya si weightlifting champ Hidilyn Diaz sa mga kauna-unahang Pinay na may multiple Olympic medal.
Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.